Ang tawag po dyan sa pagkatiba natin iyan, agaw sa nakaw. Yan, lagi na lang po nating tatandaan ay nakatulong din tayo. Kumbaga sana lang. Ano ho, iniiwasan ko makahuli ako ng hindi, ayaw kong magnanakaw din. Yun nang nagugutom. Ayaw kong makahuli na nagugutom na nasa part natin na may dala. Ayaw kong magsalita na magnanakaw. Masama pong ano, kumbaga ang samang term nung nakaw ay siguro nagugutom. Oh, hindi man nila kainin, bininta nila. Bale po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bale episode na to. Update ko po kayo sa ating palayan po. Oh, yan. Oh. Ito na po ang ating palayan ngayon. Yun, oh. Medyo okay na rin po naman. Oh. Yan, tapos ay ang patubig natin yung ating nilinisan. Maganda na, panalo. Oh. Malakas po ang parating ngayon. Yun, tara po. Tayo po ay diretso na hanggang labak ng pagbibisita. Tapos titingin na rin tayo nung kabuti. Bali ilang days na rin po akong hindi nag-ano dun eh. Nakapasyal kasi oh, naging busy na tayo dun sa kabilang area po. Oh, sa area number 3 gawa ho ng kapag niniyog. Yan. Oh. Naay po. Oh. Ito na po yung ating palay ngayon. Kahit pa paano po na may ayos-ayos na. Ari po hindi ko na rin sa inyo na i-vlog. Ito'y inisprehan ko. At sabi ko ay hindi ko kayang tabasin itong kabuo. Oh, pilapil po ang naiano ko po sa inyong update sa inyo na nag-spray ako ay gitna ng palayan. Ari pong tabihan, hindi ko na po naipakita po sa inyo. Oh, yan oh. Ayos na rin. Oh. Yan na po ang sa atin. Baka humalagyan ko na rin ng pataba. Pagka hindi bukas ay makadalawang araw. Oh. Oh. Yun. Tayo po'y palabak. Ari po hindi na sa atin ibon. Ari po hindi na sa atin, ari sa kahanggan. May uwak.
Bali tayo po ngayon, magbibisita tayo ng walang dalang ano. Yung, di po ba harvest tayo ng kabuti, wala ho tayo ngayon dalalagyan, kundi ang dinala ko lang ay cutter. Yung pangkuha natin. No? Minsan tayo baliktad sa kapalaran ay. Nung minsan kalaki ng plastic, wala tayong nakuha. Pag minsan ho naman wala tayong maliit yung ating lalagyan. Ibig ko sabihin ay ano, meron tayo nadadali. Ano po, hindi, kumbaga siguro yung panapanahon naman ng tubo, di ba sa tayo ika nga ay patubangga. Pag wala, ay di wala. Pag meron, ay di swerte. Ano po? Ayun. Chu! Chu! Nag-aanohan yung mga uwak, oh. Kita ga. Kahit po tayo madalas dumaan dito sa ating palayan, kumbaga hindi po naman natin i-update, tayo papunta lang lagi doon sa bandang ibaba. Atin yung papatubigan. Isasalakan ba? Manok, oh. Chucho, huwag niyong habulin yung manok. Baka pulanta ka na naman ng habol ay, oh, yun, oh. Dami pala. Kalasing makingitlog na at naipulang-pulang palong, oh. Yan, ito po yung ating inisprehan na. Oh. Maganda-ganda ng tingnan. Hindi na po susukal na maigi ba? Chu! Ay, di ba? Ayan na po ang ating palay hanggang dito sa labak. Oh.
Tingin po tayo ng kabuti. Para mukhang susurtihin tayo. May natatanaw na akong isa. Oh. Tara po. Yan, bali ito po ate inisprehan na rin yan. Oh. Kung mapapansin niyo po. Oh. Yung sabi ko po sa inyo nung nakaraang vlog na i-sprayan ko, yan po yung nagawa na natin. Hindi ko na lang ho naipakita. Oh. Dito naman tayo ngayon sa kabuti. Yan na po yung ating palay. Oh. Oh. Shh, yamat. Ay, meron nga po. Oh. Aba, ay ayos nga ari. Oh. Ilang araw tayong hindi nakapunta. Oh, merong ano na. Oh, natuyot. Oh. Shh. Duho, kagandahan. Oh. Nasaan pa? Ito pa. Oh. Shh. Uy. Shh. Maapakan. Iya, iya. Diyan pa kayo nagbabalik-balik. Shh. Uy, maapakan. Diyan lang kayo sa taas. Oh. Libreng ulam na naman po. Oh. Maya po natin lilinisan. Wala dito, ari lang. Oh. Yan, ito pa po. Wala ho tayong lalagyan. <laughs> Swerte, swerte. Isa lang po naman ang natuyot pala. Oh. Siguro no nakaraang araw ngay walang ano. Talaga nang sadyang wala. Psst. Isa. Dalawa. Tatlo.
Apat. Yan, ito po, oh, lima. Anim. Eh, ginhawa. Nupo na naman, oh. Makakaulan na naman tayo ng nupo. Quality. Oh. Dahon na lang ho ang ating lalagyanan. Swerte talaga. Yan na po yung ating nadaling kabuti. Oh. Aabangan huli natin yan. Oh. Babalikan uli. Mga ilang days po. Po ating kabuti. Tayo ho na may diretso na din eh. Ay, panalo na oh. At titingin tayo ng mga, kumbaga bisita po ay ng mga matitiba ng saging. Oh, pagsunod na araw natin mapapasyalan, agara na ng palay. Oh. Aba. Pwede na oh. Yan, ito po yung mga inisprehan natin oh. Gawa ho ng iniisip ko eh, pag hindi ko rin spray talagang malalagawan ako na rin. At gawa ho ng minsan, nagiging busy din tayo sa ibang gawa. Ay sabi ko kung tayo nag-spray, ibig sabihin diretso na po ba ang lugpo ng damo? Di pagbalik natin, maalwan-alwan pagbibisita. Hindi ho, kumbaga pag ginrass cutter po ay gasto pa rin ay. Oh, kanya-kanya lang pong paraan uli. Oh. Ayan. Lakas naman pala ng patubig. Oh. Yun, may mga saging pa po tayo matitiba din eh. Dito meron pa yung misang natira natin nakaraan. Yung pong malaking buwig narito. Binta-bintahe po yung tayo nakakapasyal dito. Oh. Aba, ay parang nadali na naman ata. Ah, ay nadali na oh. Oh, ay wala nang dulo yan. Tingnan niyo po, oh, putol. Yan na naman aba. Ay may nandali na naman din eh. Oh.
Oh, ay, nadugas na. Talaga nga naman, akala ko magaling-galing na tayo. Eh, wala na pong dulo yan. Oh. Pambihira naman din eh. Yan ang pugit ng nanguha na rin din. Ay, ari po yung binilag ko sa inyo na malaking buwig na ating hinarbis. Oh. Ayan. Oh. Ganyan nakatuyot yung ating kinuha. Hirapan-hirapan po tayo noon ay. Oh. Tapos ari naman. Aba, ay ilang araw na kaya ari. Oh. Parang tayo pinaikot-ikot lang din ay. Yan ang kupal din dumali na rin. May nandadali talaga dito ay. Ari po ay ako ang tumiba. Oh, talagang tayo ang tumiba niyan. Ay yung isa, ay sabi ko yung mga anong araw at medyo payatin pa, ay nadali na. Yan ano nga naman. Swerteng araw, aray. Pambihira. Titibain ko na yan kahit bagong puso ay. Ay, yari. Oh. Nadali na naman po isang buwig. Ba't kaya dinigan na rin eh? Yan, ang kakatuwa din eh. Pambihira yan. Yan, ito po, tayo rin ang tumiba. Ay, yan po yung mga ibilag ko sa inyo ay. Oh. Sabi ko nga ibabalikan ko, sunod-sunod ng schedule. Wasyo din. Yan, ano yan. Ba, kalasing kinawit ng gala, hindi na hinapay ay. Hapain ko na kaari. Wala po pong tindahan dalang gulok, dala ko lang cutter. Bala yan po yung saging, oh, ating titibain na yan, kahit payat, oh, dadalihin ko na talaga yan. Matatanggalan ng puso niyan. Wala, hindi rin mapapakinabangan ay. Lulutuin kong kabisa yan. Yun oh. Sana naman yung kumuha po ng ating saging, sana ay siya ay lumakas at na makapagtanim ng sariling pananim. Ano po? Talaga nakakatuwa din ho. Kahit wala akong dalang gulok, titibain ko na yan kahit cutter lang aking gagamitin. Basic ah.
Yan, ang lupit ay. Lupit nung kumuha nun ay. Buwisit ay. Walang dyan yan. Pinabagsak ko na. Walang hiya yan. Nakakaano din eh. Nakakagigil ay. Ah, sa asa pa man din ako. Wala pa man din akong dalang huli. Ang pugi po nung kumuha nun ay ba. Yan, hirap magsalita ay. Duko ay. Ang hirap na yun. Hindi na rin. Tawag po sa tibang aray. Yan, payat pa po yan, no. Ang tawag po dito, agaw sa nakaw. O gawa ho ng hindi pwede nating pahustuhin sa gulang, maunahan tayo ng magnanakaw. Ang hirap na rin ay. Ah, payat na payat pa. Yan po. Agaw sa nakaw ho yan. Hindi ho pwede tayo makipag-anuhan dyan. Nako. Dinali na ho natin na rin ang cutter. Agaw sa nakaw ay. Hindi ho naman pwedeng patabay ng kaunti pa ay. Tataba ay magnanakaw ay. Anong hiya yan. Natutuwa lang siguro yun.
Salaw ay. Malupit. Yan, tayo po tumiba ng agaw sa nakaw. Huwag na natin i-vlog yung iba dyan. Oh. Vlog pa natin yan, oh. Hindi ho natin alam eh. Hindi rin ho natin masabi eh, ano. Manonood, oh. Ano, mahirap po, mahirap. Basta, ang kumuha lang nun, ang masasabi ko lang ho sa kumuha nun. Siguro, napakalaki ng pangangailangan. Oh, yan, sana naman natulungan kita. Oh, ayan na, oh. Apayat. Oh. Sandaliri lang yan, oh. Bahala na. Huwag lang sumama ang loob. Grabe, lupit din naman na eh. Buti na lang at aring kabuting ari aking pinasyalan na. Sabi ko nga ay aking titingnan aring kabuti. Kung hindi aring kabuting ari naalala ko. Ilang araw lang tayo nawala dito ay. Kung hindi aring kabuting ari, hindi ko na humalalaan yung saging. Lupit eh. Yung agaw sa nakaw. Ba't kaya gayon? Ano, may ganun talaga ba? Pambihira naman pangyayari nga tayo. Dami pa po, ilang buod pa yung garan kang tataba. Oh. Yan, sana lang sa kumuha nun, no? Patas-patas tayo ba? Oh. Siguro nakangiti. Oh. Oh, wala. Wala ko tayong lalagyan na. Agaw sa nakaw. Nabuhay aray. Hindi mo maiwasan ay. Yan na po yung ating palay, oh. Gara na rin. Pambihira eh.
Ilang araw ho tayo naging busy dun sa pagniniyog ay. Samukat na titiktikan din. Minsan nga ho tayo lagi ng hapon din dito naalis. Oh. Yan katulad ho ngayon. Oh. Ito yung check ho natin. Time check po muna. Ako ho nagpapahapon na dito. 5:28 ng hapon po yan. Yan ano yan. Pambihira. Pare-pares lang araw natin, pare-pares lang ang oras. Pare-pares lang ang ano-ano. Eh tapos eh madadali tayo ng gayon. Aba. Sana lang. Oh. Nako naman. Ako ay oh, minsan ay inuunawa na lang ho natin. Pero minsan hindi nila tayo maunawaan. Ano po? Oo. Yan na yan. Tayo ano na rin ay. Nasasalawan na ay. Gaslaw. Ay, ayan ang buhay ari. Ilang pang luwid po yun. Kaya po pala yung aking ama niya nung nakaraan, siya ang gumawa nitong malakong na ito nung ako nasa area number 3. Sabi ng aking ama, ay naku utoy, yung sagingan ngayon, kulang ko na lang lahat tabasin. Sabi ko, mo tatay, ako naman ang mag-aano na eh. No, yun ho'y kasasabi lang sa akin nung nakarang, nung kami nag-aano doon. Ano utoy, nakakaabot pa. Sabi, ay ayos tatay, nung tiniba ko po ba yung malaki? Oh. Sabi ay, ako utoy ay barino na noon. At siya nga daw po hindi na rin umabot. Sabi ko ba, ngayon ko lang na ano eh. Siya nga pala. Sabi ko, ah, pambihira. Gigil ay. Bayain na po. Ah. Tayo nga angalusin lang na rin. Bawi na lang tayo dito sa mga iba natin. Oh. Ayun, bali ang episode na to ano po. Sa unang part ay naging masaya po tayo at marami tayong naging harvest. Oh, maganda rin yung ating ibang palay, yung iba'y nagkatama. Tapos ay ano nga, sa pagkakataon hong ari, Nadali pa, nanakaw pa yung ating ano klase po pating nililik at hindi tinibaay. Pagkasalaw ay. Ayun. Yan na po ang tawag po dyan sa pagkatiba natin iyan. Agaw sa nakaw. Ayun, salamat po sa inyong pagsama, sa suporta, ano po. Bali, ano po, kumbaga sa comment po natin, wag na lang ho tayong mag-ano. Kalma lang, oh. Kalma lang natin ang ating mga sarili po. Opo, yan. Salamat po sa inyong pagsama. Sana darating ang ibang araw, mas mabawi pa natin yung mga part na iyan po. Oh. Yan, lagi na lang po nating tatandaan ay nakatulong din tayo. Kumbaga sana lang. Iniiwasan ko makahuli ako ng hindi, ayaw kong magnanakaw din. Yung nagugutom. Ayaw kong makahuli na nagugutom na nasa part natin na may dala. Ayaw kong magsalita na magnanakaw. Masama pong ano, kumbaga ang samang term nung nakaw ay siguro nagugutom. Oh, hindi man nila kainin, bininta nila. Yan, ayaw kong mag ano nung ano. Basta dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Ayaw ko lang basta yung part na yun po, ayaw kong makakita ng may bit-bit ng ating gawa. Hindi ko ho alam kung paano ko sila kakausapin, ano po. Yan, sana lang po. Yan, dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Basta, sa lahat po na magko-comment sa atin, kalma lang tayo. Opo. Kasi nandyan yung time na ganun-ganon rin. Basta po. Oh, mag-heart-heart na lang po tayo. Oh. Yan, ingat po palagi. Happy lang. Ah, ang tagal ng ating outro. Bye.